Good morning mga guys. Gumagawa nga pala ako ng ulamin ngayon. Ako yung gumagawa kasi iba pakiramdam ng misis ko. Gumising po ako ng umaga para magluto ng kanin at saka ulam. Yan po. At pagkatapos nililinis. Habang naglilinis, naghuhugas. Katapos maghugas, magluluto ng ulam. Ayan, luto na po ang kanin. Tinikman ko at saka, yun, luto na nga. Tapos, yung ulam naman namin. Sobrang napakasarap po nito mga koys. Ano lang po yan, kangkong, adobong kangkong. Yan, tinimplahan ko na po, nilagyan ko ng toyo. Tapos, bitsin. Tapos, magic sarap. Di ko na po nilagyan yan ng asin kasi maalat na po yung toyo. At pagkatapos niyan, luto na. Ayan. Nagmamadali na po ako niyan kasi nga papasok pa po ako sa trabaho, eight A M yung pasok ko po. Tapos, mga seven twenty na po ako natapos. Kasi pagkatapos magluto, naghuhugas pa ako ng mga plato. Tapos, ginigising ko pa yung anak ko para pakainin. Ayan na po, tapos na po. Please like.